Grabe! Arjo Atayde sobrang GALANTI, bagong girlfriend walang malagyan ng saya matapos makatanggap ng pera. Walang mapaglagyan ng saya ng bagong girlfriend ngayon ni Arjo Atayde. Matapos kasi nito niregaluhan ng kotse at binilhan ng mansyon, ito na naman at may pahabol raw na regalo si Arjo sa kanyang girlfriend. Kalat sa social media ang diumano'y napakalaking halaga ng pera ang ibinigay niya ngayon sa girlfriend. Masasabing napakaswerte ngayon ng bagong girlfriend ni Arjo Atayde dahil sa maikling panahon ay nakamit na nito ang mga bagay na matagal na niyang pinangarap. Sobrang GALANTI nga raw ni Arjo ngayon kaysa noong sila pa ni Maine Mendoza. Ipinakita ni Arjo Atayde na mas mahal niya ang bagong girlfriend kaysa dating misis na si Maine. Hindi naman matanggap ng tagahanga ni Maine ang ginawa na ito ni Arjo, sana raw hindi na lang sila nagkakilala dahil para sa kanila si Alden lang talaga ang nababagay kay Maine.